Pero ano ba epekto nito sa atin? Nasa linya natin si Ginoong Ricafort. Sir Michael, magandang umaga, si Joel, si Weng po ito.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Mr. Joel, Miss Weng, at sa inyo po mga taga-subaybay po.
20% tariff. Ano ba ang immediate effect sa Pilipinas po nito? Mababawasan ba yung mailuluwas natin mga produkto sa kanila because of the 20% tariff, Sir Michael?
Opo, kasi tax po yun na babayaran sa US eh.
Mhm.
Pagka yung mga exporter natin, except yung mga nabanggit ko po kanina na exempted, pero yung ano, karamihan po ng iba, yung mga exporter natin, pag magbebenta sila sa Amerika, kailangan na magbayad ng 20% tax. So, tataas po yung ano, yung bilihin ng yung selling price sila, no? Tataas po yung presyo doon sa Amerika at kung tataas po yung presyo, maaaring humina yung demand. Tapos kasi yun po yung economics 101 eh. Pag tumaas presyo, hihina yung demand, dagdag na 20% kasi maaring bayarin po yan no, yung bibili po sa Amerika, whether consumer yan or yung negosyo na bibili doon na customer natin dito, o kundi naman, kung depende sa competition, pwede din po i-absorb ng exporter natin yung cost, so mababawasan yung kita nila, no? Kaya hihina po yung export sales, hihina yung kita nila.
Mhm, mhm.
Buong mundo po yan, di lang naman po tayo, no? Kumbaga, isa na nga po sa kondisyon na yan, isa na nga po tayo sa pinakamababa, yung 20% na yan so far, yung in-announce po ni Trump this week, no? Kaya yung iba po mas mataas, iba nasa 25%, yung iba 30 hanggang 40%. So, buong mundo, babagal po yung export demand, tapos hihina yung world economy, kasi mas namomroblema po yung mga karatig bansa natin kasi mas export-oriented sila kaysa sa atin eh. Halimbawa, yung exports po ng mga more developed ASEAN countries, no?
Mhm.
Yung mga kapitbahay natin, yung mga Vietnam, yung Thailand, in Malaysia, and so on. Yung goods export nila, merchandise exports, 3 to 5 times higher kaysa sa atin. So mas sumasakit yung ulo nila kasi mas dependent yung ekonomiya nila sa exports. Tayo medyo mas maliit, pero the thing is, yung biggest export market po natin, Amerika, 17% ng total exports natin. Kaya napaka-dependent natin sa kanila. Kaya may impact pa rin po yun kasi kung mababawasan yung kita ng mga exporter natin, yung siyempre pati yung trabaho, hindi lang po sila, pati yung mga suppliers nila, no, mababawasan din po yung kita, benta nila at medyo mabagal po yung ekonomiya natin.
Mhm.
Yung around the world, hihina yung exports, hihina yung kumbaga yung global trade, hihina din yung investments din kasi yung mga namumuhunan na exporters sa buong mundo, wait and see po na po yan eh.
Paano nila ma-manage yung capacity nila, no? Yung excess inventories.
Kaya lang, naiisip ko lang dito, Sir Michael, parang ang direktang maapektuhan nito yung American consumer kasi, weng, magmamahal ang produkto ron eh, no?
Dun magmamahal yung produkto eh.
Eh, kaya lang, this is in line doon sa tinatawag nga ni Trump na America First.
Oo.
Ang problema, nagpo-produce, halimbawa, itong yung ina-export natin sa kanila, yung coconut oil, puproduce ba sila?
Yes. Oo, mm. Kung nagpo-produce dun sila dun, kung hindi sila nagpo-produce, okey lang, wala silang choice kundi bilhin yung produkto natin.
Bilhin yung produkto natin.
Pero ang maganda dun sa Sir Michael and Joel, kung halimbawa ang Pilipinas nag-e-export ng coconut oil, ang ibang bansa nagpo-produce din, nag-e-export din sa Amerika, pero mas mababa yung tariff natin. So ang lalabas, mas mura pa rin yung atin. So mas magiging pipiliin pa rin yung atin ng mga consumers nila. Ganun po ba yun, Sir Michael?
O, tama po yun, medyo lumamang po tayo ng konti ngayon kasi isa sa pinakamababa yung tariff rate natin na 20%.
Oo. Yes.
Napatawan ng tax pero mas mababa yung sa atin. Yung sa iba, 30%, yung iba 40%.
Mm.
Pero the thing is, well kasi ngayon po, medyo sabi ni Trump, August 1 yung deadline. Parang taktika na po niya yan eh. Yung parang at the onset, sa simula, eh, ibubungad niya muna, sige, tataasan namin yung tariff sa inyo. Pero negotiating tactic po yun. Na para ano, di ba?
Yeah.
Tapos siya magne-negotiate, o puntahan lahat ngayon. O, 3 linggo halos po yung ano, yung palugit, yung window para mag-negotiate. So, pero namang tendency, pag maayos yung usapan, pwede niya naman ibaba yon. Pero ano eh, napaka-uncertain po eh kasi tulad niyan, pwede niya ring i ano rin, kumbaga pwedeng ibaba niya, pwedeng pareho lang, pwede tas napaka-uncertain po kasi ang sabi ni Trump, ang desisyon nasa kanya regardless of the negotiations at pero ngayon kasi at least nakita naman natin yung track record, may pag-asa naman na pag maayos yung mga trade talks or negotiations, eh may tendency, parang example po, mula nung Abril, kasi nagsimula po yan April 2 yung at tinatawag na Liberation Day niya, yung reciprocal tariff, yung unang beses in-announce yan, una 17% lang, tapos bigla niyang tinaas sa 20% sa Pilipinas.
Mm. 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 Mhm.
Tapos, yung clear example po doon, yung China po kasi nag-retaliate eh. So, tinaas ang tinaas po ni Trump, umabot hanggang 145% tong April, no? Pero ano naman, eventually nagkasundo sila na mag-de-escalate, napababa niya naman po. As of ano yun, yung biruin niyo yung tax 145% lahat ng galing China.
Yes, pero mga economic powers po kasi sila, so meron silang leverage para magganyan eh, mag-trade war. Pero ang tayo maliit na bansa, wala tayo, sunod-sunuran lang tayo dyan, Sir Michael eh.
Tayo, maliit lang naman eh. Maliit lang.
Opo, kaya nga po parang ang taktika pa rin na, ang ano, maganda pa rin yung diplomatic pa rin po na approach, no?
Yes.
Kasi
So tama yung magpapadala tayo ng economic team doon para magsikap o tangkain po na i-renegotiate yung 20% na tariff ng Trump administration.
At sabi nga ng Philippine Exporters Confederation, Weng, quietly.
Oo. Quietly.
Oh, under the radar.
Oo, huwag kang mag-ingay. Huwag mong awayin si Trump.
Kumbaga, hindi, tsaka ano, siguro kung makikipag-negotiation tayo, Na, ano na lang, wag na natin ipagkalat, baka kasi magselos yung ibang bansa, di ba?
Oo, totoo yan, oo.
Parang ganun ba 'yan, Sir Michael?
Ay, tama po 'yun. Yung talagang dapat ano, friendly, yung diplomatic at maayos at hindi retaliatory kasi yung leksyon po niya sa China. Pero tignan niyo po yung sa China, nung na-de-escalate naman po nila mula po noong May 12, binaba na po ni Trump from 145% to just 30%. Eh ngayon, nag-usap pa rin po, depende kung ibaba pa po 'yun. Yung sa, nakita naman natin sa Vietnam, maayos po yung usapan. Eh, binaba po nila to 20%. Eh, originally, parang 46% yung sa Vietnam eh, noong April 2.
Oh, pero Sir Michael, oh, kasi yung China, malaki din ang export ng China sa Amerika eh, hindi ba? Sa atin ba, ano yung trading natin sa Amerika? Siyempre mas malaking inaangkat natin sa kanila, pero magkano lang ang tariff natin sa American products?
Ah, kasi
Sir Michael, pakibalik sa linya.
Hello? Oo.
Ang ano kasi, ang parang trade gap natin, Weng. Tayo nagluluwas doon, ang halaga ng niluluwas natin produkto is about $13.3 billion, no?
Oh, magkano oh.
Sila naman, nag-export sa atin ng kanilang mga produkto, $8.75 billion.
Yung ini-import natin sa kanila, oh.
So ang diferensya is about $411 million. So lamang pa rin tayo.
Lamang tayo.
No, lamang pa rin tayo, no?
So, mas malaking iniluluwas natin sa kanila kaysa yung inaangkat natin from them.
Mas malaki. Inaangkat natin. Oh. Kaya lang usually yung mga inaangkat naman natin dyan, puro mga kotse, kundi man eh, mga iba pang mga produktong
Ah, okay. Oo.
ang Amerika lamang ang gumagawa. Sir Michael, putol kayo?
ayaw po, I am back po, Mr. Joel, Ms. Weng.
Opo.
Opo, opo, opo.
Ano ba yung tariff natin sa kanila? Kasi para makita din natin yung trade gap naman ng Pilipinas at saka ng Amerika.
Well, supposedly, itong si, ano, yung unang reciprocal tariff, yung April 2, kiniklaim ng White House, yung on the average, 34% daw. Ah, yun ang naging prinsipyo nila eh. Parang, ano, parang kung merong tariff daw tayo sa kanila, pati yung ibang bansa, ayun yung naging prinsipyo nila. Since 34% daw yung naging tariff natin sa mga, yung mga tax na pag nag-import tayo from America. So, ang ginawa nila initially noong April 2, 17%, parang kalahati lang, parang kompromiso na yon. Pero ngayon, tinaas sila ng konti to 20%, no? Pero yun ang claim po ng White House since April. Pero the thing is, eh, yung ano po eh, may konting ano naman tayo, trade surplus with the US, pero hindi naman po ganun kalaki, no? Unlike the other ASEAN countries like Vietnam, napakalaki, 120 billion yung trade surplus nila.
Oo. Mhm.
Kumbaga, mas maraming ini-import yung Amerika kaysa in-export sa Vietnam. Tayo, hindi naman po ganun kalaki yung trade surplus natin. Medyo maliit lang, parang ano lang, mga Yung mga ano lang, mga wala man $5 billion, no?
Mm.
Kaya eh yun, kaya hindi naman po material, pero the thing is, eh yung pinakamababa na sinet nila before sa Singapore na 10%, pero wala pa pong update ngayon.
Mm.
Pero ngayon, sa ngayon, isa na tayo sa pinakamababa kasi ang dynamics po niyan, maaring yan, tinaas muna ni Trump sa art of negotiation yan eh.
Oo.
Sige, tinaas muna, hopefully magko-compromise, magmi-meet in between, or maaring ibaba din po.
Mm. Yun.
Parang yung nangyari sa China. Yun din po yung pag-asa. Kung maayos po yung usapan, pwede naman po ibaba yung tax na yan.
Hindi naman kaya ano, doon sa negotiation ng Amerika, eh parang humingi ng concession, Weng, na dagdag na geopolitics, di ba?
Oh, pero oo. Mhm.
Negotiation na kagaya dito sa area naman ng West Philippine Sea. Hindi kaya ganun ang maging kapalit, Sir Michael?
Ay, wala naman po so far na regarding sa geopolitics. So far po, since April, no? Kasi dahil maliit lang po yung trade, medyo maliit yung trade natin. Di hamak na mas malaki po yung trade nila, yung exports and yung imports with the likes of Vietnam, with China. Kumbaga nakasalalay yung wealth nila doon eh. Napaka-dependent ng economy nila sa ano eh, export sila sa yung wealth nila, no? Pag nag-export sila sa US, no? Itong China, Vietnam, yung Malaysia, marami pa po mga net exporting country. Tayo nga po, ano eh, medyo maliit lang. Parang mas maliit po yung goods export natin ng 3 to 5 times. Ang malaki po sa atin kasi services. So yung like yun, yung ano, kumikita yung OFW remittances natin ng $40 billion per year.
Mhm.
We're the fourth largest in the world after India, Mexico, and China.
Ay, nabanggit nyo na rin yan, Sir Michael.
Pang-apat.
Parang ano yata, papatawan yata ng buwis yung mga remittances natin?
3.5%. Ayan po yung doon sa ano, yung napirmahan na into law ni Trump noong 4th of July, no?
Wow.
Yung One Big Beautiful Bill, no?
Yes, oo.
So, ayun po, 3.4%. So, alam niyo po, yung hindi na
Ano po ang tama no sa remittance sa atin?
pero kasi ano naman, yung 3.5% na yan, eh, kung ma-implement
Kilala mo na ba si Acom? Acom offers a cash loan up to 100,000 pesos, mababa pa ang interest,
4.988% lang monthly.
higit sa lahat, diminishing. Kaya basta cash loan, Acom bahala sa'yo. Your trusted cash loan partner.
po sila ng pera, magbabayad po silang buwis na 3.5%.
Mhm.
Kaya, eh, ano mo, medyo
Dati ba wala, Sir Michael? Dati wala?
wala po. Kaya mangyari po nun, Sir Joel, eh, parang imbis na dagdag panggastos dito,
Ay,
Oo,
kain,
oo.
mababawasan.
Magbabayad ng buwis.
Oo, ng buwis.
oh,
Malaking bawas din yun, ha? 3.5%. Magkano ang pinapadala ng ating mga OFWs from the US?
Mga 40 billion?
O medyo overstated naman po yung sa US kasi dahil yung mga galing sa ibang bansa na dumadaan sa US box, nabibilang po doon, no?
Mm.
Pero siya pa rin po yung biggest na sa naitatala.
Oo.
Pero tingnan natin kasi ganun po yung mangyayari noon. Medyo imbis na pambili na ng groceries dito, ng mga bigas, ng mga pambayad sa kuryente.
Kabawasan sa ating mga OFW sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas yan.
Oo, pero ito yung mga bagay, Sir Michael, na hindi natin maiwasan kasi decision ito ng kanilang bansa eh.
Opo.
At nasa receiving end lang tayo. It's something that hindi natin pwedeng i-renegotiate kasi batas na ito.
O, tama po yun, Miss Weng.
Mm.
Kumbaga na ano na eh, papatupad na po yan eh. Ayun na po yung, yun, tingnan natin kasi kung ano, pero ano na eh, in principle, aandar na po yan eh.
Yes. Oo.
Ay, so, makakabawas po ng growth ng konti yon. Pati siyempre sa ekonomiya natin, imbis na pambili ng produkto dito, eh binabayad na, pinapataw na buwis po na sa US yun, no?
Mm. Mm. Kabawasan sa ating mga pamilya ng OFWs.
Oh, anyway, salamat sa oras, Sir Michael.
Alright. Basta in short, kaya po ito na ekonomiya natin, ang 20% na tariff ng Amerika sa export products natin. Kakayanin natin yan, less kita lang sa exporters.
Oh, medyo ganun po yung mangyayari. May konting pagbagal po sa ekonomiya natin. Kasi ano eh, hindi po yung feedback ng exporter eh, na yung no choice eh. Kasi dito pa rin po manggagaling yung mga, alam ba, sa Asia pa rin manggagaling yung mga sapatos, damit, furniture.
Okay.
So they just have to pay more there. Ayun po yung mangyari.
Mm.
Babayad lang po talaga. Hindi naman po sila yung mag-produce entirely po dun eh.
Correct.
Okay.
Alright.
Kaya yun po yung, pero yun, may konting slow down lang po, no? Pero tayo kasi at least we're consumer-driven economy, 75%. Kung may impact man, hindi kasing laki kumpara sa mga yung mga kapitbahay natin na ASEAN countries na mas dependent sa exports.
Alright.
Okay. Sir Michael, thank you.
Sir Michael, thank you. Good morning po.
Morning.
Opo, thank you so much po,
Good morning.
Michael Ricafort, kaibigan nating ekonomista, mga kapuso.
Mr. Joel, Ms. Weng. Good morning.